Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer: Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba'y naniniwala na ang antibiotics ay pansamantala lang ang epekto sa ating katawan? Kung oo, baka mabigla ka sa katotohanan, hindi lang pansamantala ang epekto nito, kundi permanente. At hindi lang antibiotics ang nakakaapekto sa gut microbiome mo. Pag-usapan natin ang kasinungalingan na ito na maaaring makaapekto sa iyong kalusugan habang buhay. Ano ang nangyayari kapag umiinom ng antibiotics? Kapag uminom ka ng antibiotics, hindi lang masamang bakterya ang napapatay, kundi pati ang mabubuting microbes na mahalaga para sa iyong gut microbiome. Ang pagkawala ng ilang key microbes ay nagdudulot ng tinatawag na dysbiosis o kawalan ng balanse sa ating tiyan. Ano ang epekto nito? Number 1, pagtaas ng populasyon ng antibiotic-resistant microbes. Kapag nawala ang mabubuting bakterya, dumadami ang masamang microbes na hindi tinatablan ng antibiotics. Number 2, pagkakaroon ng inflammatory conditions. Kasama rito ang autoimmune diseases, allergies, at iba pang sakit. Number 3, pagkawala ng keystone microbes. Ang mga ito ay mga haligi ng gut ecosystem. Kapag nawala sila, buong sistema ng ating tiyan ang naapektuhan. Paano nasisira ang gut microbiome? Hindi lang antibiotics ang salarin. Narito ang ilan pang bagay na pumapatay sa mabubuting microbes. Number 1, corticosteroids tulad ng prednisone, ginagamit para sa inflammation, pero sinisira rin ang gut microbiome. Number 2, glyphosate, herbicide, ang aktibong sangkap ng Roundup na pumapatay sa bakterya sa lupa at sa ating katawan. Number 3, junk food. Ang mga processed foods at matatamis ay parang poison sa ating tiyan. Alam mo bang 99% ng genes sa iyong katawan ay hindi mo sariling genes, kundi mula sa mga microbes? Meron tayong 20,000 human genes, pero ang gut microbiome ay may 3 million. Kung tama ang balanse ng microbes, magiging malakas ang immunity mo. Pangalawa, mababa ang risk ng chronic diseases. Pangatlo, makakagawa ang katawan mo ng neurotransmitters tulad ng serotonin para sa magandang mental health.
Kapag wala sa balanse, asahan ang number 1, leaky gut syndrome, nagiging sanhi ng inflammation. Number 2, nutritional deficiencies. Ninanakaw ng bad microbes ang nutrients sa pagkain mo. Number 3, autoimmune diseases, dahil sa kawalan ng proteksyon mula sa good bacteria. Narito ang mga microbes na madalas mawala dahil sa antibiotics at iba pang factors. Number 1, Prevotella. Tumutulong sa blood sugar regulation. Pinapalinis ang oxalates para maiwasan ang kidney stones. Kulang ito sa 70 to 80% ng populasyon. Number 2, Akkermansia. Tumutulong mag-produce ng mucus barrier na nagpoprotekta sa ating tiyan laban sa pathogens. Kapag kulang, tataas ang risk ng obesity at metabolic syndrome. Number 3, Faecalibacterium. Nagbabawas ng inflammation, protection laban sa autoimmune diseases. Kulang ito sa 30 to 50% ng populasyon. Number 4, Ruminococcus. Tumutulong sa pagtunaw ng dietary fibers mula sa gulay. Kapag kulang, mas madalas ang bloating at hindi natutunaw ang gulay. Number 5, Lactobacillus reuteri. Gumagawa ng natural antibiotics laban sa bad bacteria. Tumutulong mag-produce ng oxytocin, ang love hormone. Kulang ito sa 95-96% ng populasyon. Paano mapapabuti ang gut microbiome? May paraan upang maibalik ang balanse ng iyong gut microbes. Narito ang ilang practical tips. Number 1, kumain ng polyphenol-rich foods tulad ng green tea, talbos ng kamote, tsokolate, bawang, at sibuyas. Number 2, magdagdag ng fermented foods tulad ng atsara, burong mangga, kimchi, suka na natural ang proseso. Number 3, uminom ng probiotics at prebiotics. Probiotics, yogurt at Yakult. Prebiotics, saging na saba at asparagus. Number 4, subukan ang zinc carnosine at L-glutamine para maibalik ang mucus barrier at magamot ang leaky gut. Number 5, gumawa ng homemade probiotic yogurt. Gamit ang Lactobacillus reuteri capsules, fresh milk, at fermentation process, maaari kang gumawa ng sarili mong probiotic yogurt sa bahay. Mas abot kaya ito kaysa bumili ng commercial probiotics. Paano nakakatulong ang oxytocin? Ang oxytocin ay tinatawag na bonding hormone. Kapag mataas ang level nito, mas mababa ang cortisol o stress hormone. Tumutulong ito mag-regulate ng immune system at pinapalakas ang bonding at emotional connection sa pamilya. Huwag nating balewalain ang ating tiyan. Ito ang ugat ng ating kalusugan. Subukan ang mga simpleng hakbang na ito upang maibalik ang balanse ng iyong gut microbiome. Tandaan, maliit na pagbabago lang sa lifestyle ay makakagawa ng malaking epekto sa iyong kalusugan.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.